Guys, oh. Mm. Tamis. Mm. Kamay, guys. Mm. Kamayan. Boy Scout. Huwag na tayong gamit-gamit kutsara. Kamay na, guys. Mm. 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 Kain tayo, guys. Merienda. Snacks. Itong mangga nito, guys, ito yung uh, piko. Yung siya ay na ano yung balat niya. Ah, uh, tawag yun. Med- medyo madungis. Tulad nito. Oh. Pero ang laman niya, guys, okay. Kain tayo, guys. Merienda na, guys, merienda. Pandagdag uh, energy. Pandagdag content. So ito, guys. Tulad dito, uh, tatanggalan ko ng balat. Tingnan natin ang ilalim, guys. Uh, ma matino or wala siyang sakit sa sa ano sa laman. So yung mga ano lang, yung sa balat lang, guys. Yan. Tinanggal ko ng balat. Ito may laman, may ano siya, oh, puntok-puntok. Dot dot. So yung ngayon tanggalin ko siya. Yan na. Ito yung guys, yan. Malinis na, guys. So kain tayo, guys. So ganun yung style nitong piko. Kala mo madungis. Pero pag binilatan mo, malinis.
Napapansin ko guys, huwag nakakamay ako, ang bilis. Ang bilis ng kain ko. <laughs> Mm. Grabe. Talagang pang video. Yun, yun lang guys. Magandang salamat po sa atin lahat.